Oh. Ah, sige.
Ko.
Hmm, tagal na niya.
Hinihinay lang, Jimmy, ha?
Asa man kagikan?
Tapos pa, laag ko ba? Nang, kan pa ba? Nando kay pananghid mo ba?
Unsa man?
Pwede makawala mo sa imong motor pa?
Ano man kay motor ganong kana man imo nga?
Dali, lagi na kaya tuwan ka pa ba?
Kana imuhang motor gamita.
Dali pa ba? Okay. Dura kay pa. Para dali ko maabot.
Jesus na ako ilakwan lagi ron.
Masangko man na pa oh.
Masangko. Kana bitaw giingnan bitaw kay nga ayaw nag Lord Lord, imo pong pamubok-mubuon.
Kadali ra bitaw pa. Kanay lang kanay lang siya pa oh.
Ayaw kay na ako ilakwan ron.
Bago bitaw natabot ko pa. Testing testing ko kirakan pa ba? Di na sunahan ba oh?
Ayaw nagkuan na kay bago na.
Papa, ay mura magdi anak oy.
Ayaw lagi ba kay kana imo gipalitan kay kag motor kay para dili na na nimo gamiton akong motor.
Masangko pa ba oh? Kita na nabalik ng brake ana oh.
Asa na na nimo?
Para ma Padala sagot na imo ang motor gud.
Tarong tarong ang motor taas. Asa.
Mura man kay dili namahan oy.
Dili dili mo kuanan.
Papa, kada bitaw pa. At dili jud ko lang ni Papa ba kay di ko mahumog motor.
Ay sus kana imo gamita oh.
Papa, oy. Pa. Karon na bitaw pa.
Kana imo gamita ba?
Karon ra ba diya ka sa unahan o sa diya ka sa unahan o da.
Patas ina ba?
Di ba nara ko'y kwaon dia balik ko dayon jud.
Kana makita kang Uncle Gaga nimo anak kasabaan na pug kana kay di pa mo buan mo buan nimo na.
Dito masoko. Di na masoko eh. Kuha ko dali pa Pa.
Ay kay mulakaw ko kay birthday ni Lola nimo ron ba mo mangita ko kuan.
Kinapa ba? Gani. Kaon gitay turon. Kinapa.
Mangita hawa sa ba? Kana imong motor gamita oh.
Kanina imo ba kanina man papa eh sa mga sila papa. Ako ko ba? Ay. Kaban kita katong gisakay nimo tong dati.
Unsa?
Tong nasugatan mi nimo ba nga puno kay ko? Katong dili ba?
Ah, ing anay ing ato na po nimong motor.
Dili ba? Dili ba? Isa pa. Dili ba? Pasak. Kuhaon ako dito, dalon ako diri para si Moa, tagan kay chicks sa.
Katong ni pasakay nimo sa kuha.
Oh, lain mo kana kung dalon di na mosakay sa ato kani di mosakay, mosakay to ani.
Aw, hala, kung mao.
Oh, gani. Pa.
Pero balik tayon ba kay na ako'y lakwan.
Oh, balik ko.
Na ako'y lakwan ha.
Balik di ko dai ni. Pabutan ako diri kay dalon ko to isa ka babae. So para si Oh, gani.
Birthday ni Lola nimo. Mangita ko kuan ba na ako'y paliton. Balik tayo na. Di ko ganahan mo dala ng motor kay mubo kayo.
Oh, balik.
Inigsakay pa lang nako mukuan na.
Balik ko diri. I shall return.
Ha?
Balik ko dayon.
Balik tayo ha? Ha?
Oh.
Balik tayo.
Asa naman to si Jimmy, oy? Di man dugaya, oy. Kato na po tong isa ka motor yan dalaon unya. Tung kuan, tung itom. Lain kito kay mubo ka ayod jud ko mosakay ug kato yan dalaon bahala siya dira pati kito motora to.
Asa naman na i-chat ba?
Wala ko nagdalag cellphone day kay gipabili ni mama kay ana siya pag mulaag daw ko ibilin daw nako kay nado siya gamitan.
Unsa man taron diri magtanga?
Pabuto na to to. Titin dugaya oy. Asa man to oy?
Tuga-tuga ka chat nimo ni man ka mo kuan tarong.
Moadto lagi turon day. Pero pag katong motor niya bati yung motor di ta mo na kay ha. Mga mang baklas ta bahala siya dira eh.
Nga social po kaning bayhana ni.
Bahala siya dira ay kabati ato yung motor luwad kay to day niya pag musakay tang duha sangko na to. Oh, makabaktas na punta. Umay nang diin ta mo musakay kay para katulong kon.
Pilian lang yung kay ka.
Bahala na day. Ay sige daghang istorya day kay kuan. Dapat day hatag si Jimmy sa imuha karon.
Unsa man?
Ay basta secret ba kita na na nimo unya inig adto na to sa ilaha.
Maglagot ba ko ng Jimmy day kay gina. Sungsungog ba ko na niyang papa day.
Sige, ay na, sige, ay na, sige, kuan ko ana huna huna ah. Kanang inig kuan ba, sabay-sabay lang ba kay kurtahan ba na sila day. Ay sige, kuan dira ah.
Unsa? Unsa?
Kininot kay na sila kuan.
Inyo kong ipaunday unsa mo.
Dili manggod sabay-sabay lang ba? Ay, ay sige daghang istorya pabuto na to si Jimmy ron.
Ay, tiga tikman mo kay inyo mo kong inyo man kong ipangko-pangko atong papa niya.
Dili lagi.
Dili. Ikaw kataw day ba kay wala ka diha ikaw gid ato.
Paabot to si Jimmy.
Wala gid ba?
Amura man di salig na kung barkada sa ko. Ay lagi sige kuan lagi. Saligi lagi ay lagi pagkuan o lagi.
Mantay mo nga. Ay na ko ninyong sungog-sungog ato ha.
Oh, kami lagi oh, oh lagi oh. Di lagi ka na musungugon.
Asa naman si Jimmy?
Ambot lang gani asa na to. Pati dugay gyud ni tawhanan ni oy, mura jud gwapo.
Tara. Pasensya kayo nadugay ko gamay kay. Wala pa kong papa ba?
Nindot lagi kay kag motor gidala ron Jim.
Ah, wala ragot yun nang kuan di ko na ipasakay duha ra gid isa.
Asa ka dapit ba? Eh, ah, oh, gani, oh, dere, dere ra ko.
Dili tangke yung isa jud.
Ay diri ra ka day ako day.
Dere ra ko, dere ra ko, dere ra ko.
Kay basi ma kuan guba ang center board ba.
Di ba, di ba siya man ang diha, no?
Oh, di na siya kay gamay.
Siya. Oh. Sige.
Tiyo saan man eh?
Sige.
Binabae kay. Manlaki ka, day?
Oh. Ah, sige.
Oh.
Saka lang niya.
Hinihini lang Jimmy ha.
Lagot gyud ko aning way brake ning motora ba. Woo! Diingnang pagdali kay natay lakwan ang motor gidala-dala nog asa ni adto. Lagot ng taa ka oy.
Boleh pa dia?
Giunsa man na nimong motor, Jimmy?
Unsa man imong gitrabaho na akong motor, ha?
Eh, wala ko ba?
Anak ko nimo na ako'y lakwan. Ha? Anak ko nimo na ako'y lakwan. Unsa nimo gitrabaho? Imong gimalmal anang Ay sa man mo gikan?
Wala ba? Nagkuha ko ni imong pampao. Pareho sa jamming ni Papa B para maulian bi. Nauga sa ida. Jamming nga lang. Ikaw na ikaw na bahala niya.
Ay, iya kanang <clears throat> ako lay bahala ni imong motor ya, ako lay washingan tapos gasolinahan lang pud namo. <clears throat> Ako lay bahala ni imong motor ya, amo lang yung washingan niya tapos amo lang gasolinahan, ay kabala ka na. Wala mo na gyud sa
Naog diya, Jimmy B, ang bibi.
Ah, magba magbaklay na namin Cindy. Pasakyan na na siya.
Si pasakya.
Si kani ba si Grace, pasakyan na lang. Magbaklay na lang ni Cindy.
Sa ning motor na ko eh. Imo minimong kuan. Kinsa may mosakay day nako?
Si Grace.
Ha?
Si Grace, magbaklay namin Cindy.
Ako ya kay mo adto ko.
Ma Mato sa balay ba? Mato sa balay.
Ha?
Mato na sa balay.
Anong mato na pala?
Asa mato sa balay? Mo duag gyud nimo. Okay na dugay kuno kay tagpo pa og jamming ana para mo atog balay para sa imuha.
Mo ba di ay?
Mm. Ay, ikaw.
Sure ka mato nagbalay?
Ay nagsuko-suko na kay buhat ako na para sa imuha pud. Si dalang nas balay to balay kay mo atong nagbalay.
Ay sa ulig balay ha.
Oh, di mo largo pa mi lakwan. Dao lakwan. Basta ilaw laboy.
Grasa di. Dali dali dali. Dai.
Oh, sakay na siya, mapatay namin Cindy.
Jimmy.
Ah. Kana bahala na pa.
Ay sa uli-ulig balay ha.
Oh, wala kami ba oy?